Ayan guys, good afternoon sa ating lahat. Isang mainit na hapon, katulad ng pagtanggap ko sa inyo sa init. Kaya nakaubad tayo. Pasensya na po. Dahil nakita niyo nakaubad. Ito. Ano tayo ng panggatong na ano ng nyog. Yung diskarte ina ay nagkakamada ng ating mga pinutol. Nandito ang mga tuyo. Huwag doon, kunin mo yun, kamada mo na dyan. Andiyan ang tuyo.
Susunod, pwede na yun pag natuyo.
Pwede na.
Basa-basa lang yun.
Basa yun.
Kaya nga patutuyo.
Kamada.
Itong mga to ang ikakamada.
Kamada mo na yun.
Yung mga yan, tuyo yung mga yan.
Oo. Kaya nga yun ang kunin mo.
Tama na yan pa. Huwag mo nang hatiin yan. Yung ano lang niya, yung ganun lang niya, puno lang niya. Kasi ang bilis maano niya. Ang bilis ma runot.
Meron. Baka magabok. Tagalog.
Ayan ang system mo. Diyan lang system mo. Puro tuyo na ay puro
Hindi pa, hindi. Mahirap matuyo ito. Sabi ko sa'yo.
na magango yung mga yan. Eh.
Kunin mo ito na oh. Taktaan di yan.
Tama na yan ah. Sobrang liit naman yan. Tama na yan para hindi mabilis marunot.
Baka mo na ito magarita mo. Magarita mo na.
Hirap kang magsungrod na di pa ka nakakamala.
Yaman.
Ganda yung isingrod mo, balikan mo, kumukulo na yung kanin. Ay,
Ano yan?
Ano, puputulin ko? Ha?
Ano ah? Yung dalawang sa taas ang ano yan. Ano pa oh?
Oo, ibibilad ko doon sa lake na doon. Oy, ba't nandiyan ka sa kabila? Ba't nandiyan kayo?
Ay, sa wakas, tapos din. Panggatong pagdating ng tag-ulan.
Dapat tas kita tigtog.
Hindi na uso dito guys ang ano, kahoy na panggatong, kaya ano, nangyog na lang. Bawal na dito ang mamutol ng kahoy kasi pinagbabawal ng DENR. Ayan ako.
Bigat naman nito.
Ayan, hanggang dito na lang. Pinuputol na naman natin ang ating video. Until next time, pasupport na lang ang aking munting channel. Pakipindot ang notification bell, pa-share na rin para malaman natin kung hanggang saan ang naabot ng ating video. Comment down below guys yung mga gumagamit ng mga ganito. Alam ko sa parte ng Kabisayaan, usong-uso itong ganitong klase ng ano, panggatong, kasi ang mga bahay dyan sa bandang Bisaya, karamihan dyan, lalo na yung mga nasa bulubunduking lugar, nasa ilalim ng mga nyugan, Shout out sa inyong lahat. Magandang hapon, Pilipinas, buong mundo. Ang aking kasama ngayon si ano, Diskarteng Ina. Pasupport na rin yung kanyang munting channel guys, para umangat din yung kanyang ano. Tapos yung aking ano, FB page, pakipalo na rin para medyo umangat-angat na rin. Salamat at magandang hapon. Bye bye.